Kamakailan lang ay may ipinalabas na panukala na magkakaroon ng two hundred fifty congestion fee para sa mga bisita at pribadong sasakyan na papasok ng Baguio City Central Business District, partikular sa Session Road. Bagamat ito'y isang panukala lamang ay marami na ang umalma dito sa social media at umani ito ng katakot-takot na pambabash. two hundred fifty. Ano nga ba ang pwedeng bilhin nito? Isang good taste rice at meron ka pang pambili ng candy para mayroon kang inunguya habang nakapila. Shawarma. Pwede mo ring ilibre yung syota mong tupakin na umaya sa iyong mamasyal. Wag-wag. Sigurado ako may makukuha kang quality na gamit sa ganyang halaga. Pambili ng load para maka-video call mo na yung nililigawan mong hanggang ngayon ay ayaw pa sa'yo. Marami nga naman pala ang mapupuntahan ng two hundred fifty. Kaya pala marami ang nag-aalboroto. Katwiran naman ng mga nagpapanukala nito ay isa ito sa mga napakahalagang hakbang para mas lalong ma-develop ang pagiging isang smart city ng Baguio City. Ito rin ay ginagawa sa mga first class na lugar gaya ng Singapore, London at New York. Ang tanong, ang Baguio ba ay katulad din ng mga lugar na nabanggit na mayroong maayos na sistema ng pampublikong transportasyon? Isa sa mga napakahalagang bagay na dapat tinitingnan ng mga namamahala ay ito. Hindi lahat ng sistema na epektibo sa ibang mayayaman na bansa ay pwede na lang kunin at gamitin sa lugar natin. Parang yung standard na yellow tile na yon, di ba? Yung, ano ba yan? Maraming kailangang ikonsidera at pagtuunan ng pansin para ito ay maging akma at hindi ito magiging perwisyo lamang. Sa kabilang banda, baka nga naman pag kinopya natin ang sistema ng mga first world countries, ay magiging first world din ang antas ng pamumuhay natin. Malay ninyo, di ba?